So sa video ito, pag-usapan natin kung paano ayusin yung gasgas na katulad nito sa ating mga fairings. Ano yung mga kakailanganin at gagamitin natin? Goods ba ang Samurai Flat Black sa matte black na fairings? At paano yung step-by-step process sa pag-ayos nito? So para may idea po kayo, yung fairings na to ay galing sa Honda Click 160. At yung pinaka major kulay nito is parang parang medyo matte black or semi-gloss siya ng konti. Ano, makintab. Pero matte black yung naka-indicate eh. So ito po ang gagawin natin, i-restore po natin siya. Gagawin po natin ulit na parang bago. Nang sa gayon, di na po tayo bumili ulit ng bagong fairings dahil po mahal yung mga ganitong klase ng fairings. So nung nag-search ako, kung di ako nagkakamali, nasa 5,000 itong side fairings na ito lang. So yung way para hindi po tayo gumastos is i-repair na lang po natin. Actually, first time ko lang din po magre-repair nito, pero kung sakali mang maganda yung resulta, pwede nyo rin pong sundan yung gagawin natin. So sa mga kakailanganin at gagamitin po natin, una po dyan, liha, 1,000 na grit. Yung 1,000, manipis na manipis po yan, pinong-pino. Meron din po tayo dito na 240, medyo magaspang ng konti. At also, 600. So kakailanganin natin yan mamaya para lihain ito. Also, bumili tayo ng Bulldog Super Glue. Ito, kakailanganin natin to dahil ididikit po natin itong part na to. Kung makikita nyo may uka siya, oh. Ayan, may uka. Kailangan natin dikit. Bumili tayo ng pangmatibayang glue. Pero kung may alam kayong ibang glue, pwede naman yung gamitin yan. Pero sa case ko, ito na para sigurado. Epoxy glue, bumili rin po tayo kasi lalagyan po natin. Makikita nyo parang may ano yan. Yung gasgas po na yan, medyo malalim lang ng konti. So may mga part na medyo malalim, kaya naman kailangan nating tapalan yan. Actually, masilya po talaga yung pinangtatapal dyan sa mga malalim na part. Pero nabibili siya per liter. Ewan ko lang sa inyong lugar kung may nabibili ng tingi. Pero napakamahal, kaya naman ito na lang yung pang-alternative natin. Epoxy glue, pag tumigas po yan, is parang magiging ano po yan. Part na rin po ng fairings natin, kaso medyo clear lang yung kulay po niya. So next naman po, dahil puro gasgas nga po yan, kailangan natin i-restore, kakailanganin po natin ng pintura. Ito, nagdedepende po yung pintura na bibili nyo, depende sa kulay kung saan nyo siya i-apply. Pero dito sa case natin, specific po tayo sa fairings ng Click 160 or yung mga kulay black ng Honda Click. Yung 125, halos ganito rin po yung kulay eh. Yung binili natin is flat black or matte black. Ewan ko lang kung teterno po siya dito, hindi ko pa nga nasusubukan. Pero last time kasi, nagpaint ako kay Scarlett natin yung Honda Click na 150 na kulay red. Matte red po yung kulay niya. Nagmatch po yung flat red ng Samurai.
So yun po yung binili natin ulit. So tingnan na lang natin kung good siya para sa fairings natin. So yung balak natin, first step na gagawin natin, dikit po muna natin yan. So gamit po muna tayo ng super glue po natin. Ito medyo mahal din, nasa 80 pesos siguro. So take note lang po, gagamit lang naman po kayo ng pandikit katulad nito kung sakaling may umuka ng konti. So ididikit natin siya mula sa likod at kailangan wag natin patuluin. Kasi pag tumulo yan dito sa labas, baka pumangit yung itsura. So pwede rin naman dito, lilihain din natin. So mas okay yata dito. Ayan o. Ayan yung uka niya. So lagay lang natin yung super glue. Also take note lang natin na dapat tuyong-tuyo yung surface na punasan na natin, nalinis natin para walang mga alikabok na sumama at malinis po yung gawa natin. So patakan na po natin siya ng super glue. So madikit naman to eh. Pwede naman yung mga shoe glue kung di naman masyadong malaki yung mga uka. Pero sa case ko kasi play safe na tayo, tsaka yung matibay talaga. Medyo maluwag din kasi ito eh. Ayan. Lagyan ko lang yung mga cracks. Tapos pag nalagyan na yung magkabilang surface is didiin po natin siya. Ayan, para magdikit. Tingnan nyo ha. Ayan, para magdikit yung dalawang talagang ano siya eh, talagang naghihiwalay. Apply lang tayong pressure. So yan, naidikit na po natin yung basag na fairings. Kung makikita nyo, may mga konting tulo-tulo, pero lilihain po natin yan. So next step, ayun nga, lilihain na natin. So rekta na tayong gagamit ng 1,000. Ito, pinong-pino to. Para yung fairings natin, dahan-dahan lang para hindi siya bako-bako. So ngayon kasi, ang lilihain natin, itong part na to, yung kanto para smooth. Also ito, yung pagkagasgas niya kasi, may part na lumalim, may part na nakaumbok. So iba-iba na yung ano niya, estado. So lilihain natin para matanggal yung nakaumbok. Tapos doon naman sa mga nakalubog, gagamit tayo ng epoxy. So para ma-fill in, malagyan ng palaman yung mga medyo nakalubog. Para pag pinintura natin mamaya, smooth na lang siya. Ayan, punit lang po tayo ng ano natin, liha. 1,000 grit para ano lang, swabe lang. Unahin po natin itong maliliit. Ayan. Konti lang. So ayan, dahan-dahanin lang natin.
So dito sa part na to, kung makikita nyo, naliha na po natin. Ngayon, next step po natin is, ito, tuturo ko rin sa inyo. Huwag nyo munang papagpagan kasi itong mga powder na yan, isisiksik po yan dun sa part na medyo malalim. So, pag nag-fill in po yan dyan, pwedeng maging flat na po yan katulad nito. Ang pwede ko pong ma-advise sa inyo is lagyan nyo po ulit ng super glue para parang yan po yung mag-fill in. So, kung kaya po ng mga powder ng pinaglihaan, ayan, kapag tumigas po kasi yan, papantay na po yan sa fairings natin. So, dun sa part na medyo malalim, yun na lang yung gagamitan natin ng epoxy. Pero dito, ayan, goods pa naman siya. Okay lang kahit may lagpas-lagpas, kasi lilihain pa ulit po natin yan. Importante lang dito, malagyan natin ng super glue yung mga powder na nag-fill in sa mga bako-bako. So dito sa part na to, medyo natuyo na siya ng konti. At kung makikita nyo, umumbok siya, yung super glue po natin. Nakaumbok na po siya ng konti. So next step na gagawin po natin, lihain po natin siya. So dito, gamit po tayo ng 250, medyo makapal ng konti, medyo magaspang ng konti, para mapudpud po natin to. Kasi kung makikita nyo, makapal po yung naging output ng ating mga Bulldog Super Glue. So lihain lang po natin hanggang sa maging flat po siya at magpantay. So lihain lang po natin hanggang sa mag-flat po siya at pumantay. So sa part na to, gagamit na tayo ng ipinagbabawal na technique. So medyo nahihirapan ako sa pagliha, medyo matagal at hindi pa po nagpa-flat kung makikita nyo. So gamit lang tayo ng grinder na may bala ng liha. So sa part na to, medyo makinis na siya, pero lihain pa natin ng 1000 grit para makinis na makinis. So kapag kinapa natin, medyo makinis na nga siya. So ito, 1000 grit.
Pagkatapos, punasan po natin para matanggal yung mga powder-powder na produce ng pagliha natin. So para makita din natin kung may uka-uka pa. Kung meron pa, lihain ulit po natin. Tapos kung meron pang mga nakalubog or mga malalim na part, gawin lang po ulit natin yung process natin kanina. So sa part na to, hindi po tayo nakagamit ng epoxy dahil kaya naman po ng glue. So kung medyo mababaw pa, pwedeng ito na yung mag-fill in. Kung medyo malalim, gagamit sana tayo nito. Pero ito, sa case-to-case basis na lang po yan. Case na to, ano lang. Kahit shoe glue nga lang, pwede na eh. Nga pang fill in. Dito sa part na to, ayan, nililinis na natin. At nakikita na natin yung, ano, yung resulta or yung texture niya, kung makinis na or hindi pa natin. So dito sa part na to, makinis na. Ayan o. Kinis na. Ayun o. Diba? Kinis na dito, dito. Dito makinis na. Makinis na dito. Yung dito na lang. So yan, okay, goods na. Makinis na siya. So after natin punasan ng basa, sa case ko kasi wipes yung ginagamit ko. Mas okay. Pagkatapos punasan ng medyo basa, punasan naman natin ng tuyo para makita talaga natin kung goods na siya at pwede nang pinturahan. Ayun o. Ayun o. Tingnan natin. Isa pa. Ayun o. Ang layo na sa kanina. Do ang nagustuhan ko lang dito, hindi siya masyadong nagputi-puti. Slight lang naman. So yan, okay, goods na tayo. Makintab, makinis na po siya. Wala na pong mga uka-uka at wala na pong mga medyo nakaumbok. So medyo marumi na lang tingnan dahil naliha po natin at medyo nagasgas po natin yung pintura. Kumbaga, nabawasan yung layer ng pintura. Ngayon, next step po natin. So ang pagpipintura po kasi natin, gagawin po natin, hindi po natin pipinturahan ng buo. Pero optional naman po. Yung base, pipinturahan ng buo. Ang kaso, kailangan mo rin pinturahan yung kabila para hindi halata. Ganun kasi yung concept ng pagpipintura. Wala pong pintura na sasaktong-sasakto sa pinakakulay ng fairings natin. Malapit meron. So, bihira lang na makakuha tayo ng kulay na kapares na kapares nito. So, yung gagawin natin, etong portion lang po na to yung pipinturahan natin. So, paano po yun? Magmamatch po ba siya dito sa kulay ng fairings? Ang gagawin po kasi natin, i-fade po natin. Kumbaga, spray paint po yung gamit natin. Pag spray paint, pino po yung pagpintura niya. Pino po yung lumalabas na pintura. So, dito sa part na to, nagfe-fade na siya. Kumbaga, pipitik-pitikan na lang po natin para yung pitik ng pintura or yung kapit ng pintura dito is magfe-fade po siya. Magmamatch po siya sa kulay ng fairings natin. Ngayon, bago po natin siya pinturahan ng spray paint natin, Samurai Flat Black, Kailangan po natin tingnan kung ano yung mga matatamaan. So basically, kung pipinturahan natin itong part na to, madadamay itong lettering na to. So ang balak ko, tatanggalin ko muna itong letter C at letter I, C at saka letter L. Itong ID na siguro abot. So dito, magfe-fade na tayo dito banda. Pagkatapos natin tanggalin, babalik din ulit natin. So dito naman, hindi rin natin pwedeng pinturahan itong sticker natin kasi pang aesthetic yan eh. Ngayon yung balak ko, ayaw ko rin kasi tanggalin to. Balak natin, te-tape natin itong part na to. Tapos lalagyan siguro natin ng papel dito para pantakip. So hanggang dito kasi yung sticker na yun. Ayan, oh. Ayan, te-tape natin. So gawin natin yon. Tanggalin natin to. Tape natin yun dito. So sa part na to, sinolid yung pantanggal natin sa sticker. Yung nakakapit po kasi dito is double-sided tape. So para matanggal po yan, ganito po yung gawin natin. Lagariin po natin. Ayan, matatanggal din po yan. Huwag niyo pong babakbakin ng kamay kasi baka maputol or masira. So dito sa part na to, ready na po natin siyang pinturahan. So na-tape na po natin yung dapat i-tape. Tinape na rin po natin yung emblem baka malagyan. So ulitin ko lang po yung balak po natin. Dito, hard paint. Tapos dito mag-fade. Magmamatch siya. I-match natin sa kulay ng fairings. At also dito, fade natin ng konti. So pakita ko lang ulit sa inyo yung itsura niya bago natin siya pinturahan. Kung makikita nyo, pangit pa ng dating niya. So yan, buksan na po natin itong Samurai paint natin. So sa pagbukas po nito, shake, squeeze and pull siya. So dito, squeeze tong dalawa, tapos pull. Sabay dapat. Yun, natanggal lang yung takip. Ayan. Tapos i-shake natin. So yun, sa part na to, unang layer pa lang. Ayan, medyo nagbuo-buo lang siya ng konti. Ayan, talagang muscle control. Pero overall, okay goods. Nawala agad yung mga ano, medyo namumuti-muti. Ayan o. So yan, ganyan-ganyan lang, malayo. Lakasan nyo ng konti. Ayan, diba? Ayan o, nagfe-fade siya. Ayan, nakisama siya sa fairings po natin, sa kulay ng original na fairings. So yung technique sa pag-fade, kapag nasa fading na tayo, ayan, ilayo nyo ng konti. Parang wisik-wisik na lang. Para makisama lang siya sa kulay ng fairings natin. Ayan lang. Tapos, hintay tayong 10-20 minutes. Tapos apply ulit tayo ng second layer. Mas okay na ibilad po natin. So sa part na to, ibibilad po natin siya. So yan, ito po yung first coating natin. Kung makikita nyo, medyo makinis na siya. Oh. Ayan oh. Patuyuin muna natin kasi pag medyo basa, glossy pa siya. So habang pinapatuyo natin yung fairings, pinturahan muna natin itong center stand natin. Nag-stack up kasi siya dun sa motor natin, nag-stack up. So nilinis natin at nakita natin medyo makalawang. So isabay na rin natin pinturahan para isahan na lang.
Iyon o, ganda. Ayan, second layer na tayo. So sa part na to, hindi naman siya nakaapak sa lupa, nakapatong lang naman. Pero goods din lang po yan. Second layer na. Yun, ayan o. Ayan, medyo basa pa kaya glossy. Patuyuin ulit natin, tapos pakita ko sa inyo. Ayan, sa part na to, okay, goods na po tayo. Ayan o, tuyo na po. Medyo shiny lang siya ng konti. Pero kapag nilagyan po natin yan ng pampakintab, magmamatch po yan. Pero overall, nagmatch naman po yung matte black dito sa pinaka-fairings natin. Ayan, kung makikita nyo, dito sa part na to, ayan o, wala. Walang guhit ng pintura natin. Ayan, ganyan po yung power ng pag-shading tsaka pag-fade po ng ating spray paint. Yung part na to medyo basa pa yata kaya makintab. Pero overall, goods na po siya. Ayan o. Mga 80% lang po siguro na medyo hindi pa po perfect. Pero sa next time, maayos pa po natin. So, ganyan lang po yung process para magpintura ng matte black ng ating mga fairings. So, kung gusto nyo mag-repair, pwede nyo pong sundan yung video na ito. So, ayun lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Repair ng matte black fairings ng ating mga motor. Bye-bye!